Ibinahagi ni Nova Villa kung gaano kasarap katrabaho ang DonBelle. At sabi pa niya na Lola's boy daw si Donny, talagang napakalapit niya sa kanya. At kwento niya rin kay Belle, hindi pa daw sila nag-i-start na mag-taping, talagang niyakap daw ni Belle si Lola Nene. Grabe, napakaganda talagang pagpapalaki ng mga magulang nila dahil napakagalang nila sa matatanda. At dinescribe ni Miss Nova Villa ang character ni Belle Mariano. Siya daw ay apologize and enjoyer, defender. At dagdag niya pa, hindi lang sa character na mahal na mahal niya ang dalawa, kundi sa totoong buhay. Sabi niya kung sa character ay inaalagaan niya daw si Caroline, pwes sa totoong buhay ay doble pa daw ang pag-alala at pagmamahal niya sa dalawa. At bihira lang daw siyang makakita na artista na ganyan magmahal. Na kahit hindi pa sila nag-uumpisang mag-taping, talagang close na close na sila.